Ha? Ano po? Hong Kong? Teka lang po, Mister Chen. Pancit Canton lang po yung in-order ko. Parang... Hello?
Ah, good morning po. Si Miss Kim po ba ito? Si Mister Chen po ito from Global Noodle Express.
Ah, yes po, ako nga po. Um, bakit po? Eto po ba yung pancit canton order ko? Kasi medyo matagal na yon, Mister Chen eh.
Yes, Ma'am Kim. Tama po. Um, tungkol nga po sa pancit canton order ninyo, unang-una po, pasensya na po talaga sa delay. Pero may good news po kami. Ah, proactively po naming in-upgrade yung order nyo. Authentic premium Cantonese noodles po ito. Pinalipad pa namin directly from Hong Kong. Part po ng aming special service to.
Ha? Ano po? Hong Kong? Teka lang po, Mister Chen. Pancit Canton lang po yung in-order ko. Parang, ba- bakit naman po galing Hong Kong at saka bakit niyo po in-upgrade?
Ma'am, ah, ano po kasi, ito po yung tinatawag naming Premium Client Service Initiative. Kasi po, valued customer namin kayo. Naisip po namin na baka yung local pancit canton eh medyo ordinaryo para sa inyo. Itong Hong Kong noodles, naku, superior quality po ito, ma'am. Authentic na authentic ang lasa.
Nako naman, Mister Chen. Diyos ko, okay na po ako sa ordinary. Ang kailangan ko lang po ay yung pancit canton ko kasi gutom na po ako. Hindi ko naman po kailangan ng superior noodles pa from Hong Kong. Nasaan na po ba talaga yung order ko? Bakit po ang tagal?
Ah, opo. Yun nga nga po, ma'am. Yung medyo ano kasi po, since international food item na siya ngayon, yung premium noodles niyo po, ah, dumadaan po sa standard customs clearance procedures. Meron pong ah, tinatawag na noodle authenticity verification. Tapos, meron ding cultural compliance check. Standard procedure lang naman po yun para sa mga imported delicacies.
Noodle ano, cultural compliance. Mister Chen, ano ba yan? Pancit canton lang po yun. Kailangan pa po ba talaga ng ganyan? Diyos ko naman. Eh, kailan ko po makukuha yan? Ang komplikado naman po niyan.
Well, Ma'am Kim, based po sa current international shipping protocols at syempre, yung mandatory na noodle visa processing, ang estimate po namin is mga five to seven business days pa po ang dating. Ah, sandali lang po, Ma'am Kim, ah. May tumatawag lang sa kabilang linya. Yes, Officer Lim. Ah, opo, shipment seven seven four B. Ano po? Still flagged dahil sa excessive umami content. Talaga po? Okay, officer. Sige po, gets ko po. Sasabihin ko po sa client.
Umami content. Ano ba yan, Mister Chen? Kakaloka na po talaga to. Ang gusto ko lang po, eh, pancit canton.